Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat. So today, silipin lang natin yung mga tanim kong kalabasa. So, ito niyo po yan. So this year actually, nagtanim ako ng kalabasa, dalawang variety. Isang green at isang white. So now, bababa tayo sa may riles. Sisilipin natin kung ano na itsura ng mga bunga nila. Okay. So, yung sa part na yon, kulay green ang tanim ko. And dito sa ilalim ng nectarine, meron akong puti na dalawang puno. So, now sisilipin natin kung ano na itsura ng mga bunga nila. So, umpisa tayo dito sa may green. So, makita nyo, gumagapang na po siya papunta sa riles. So, iiwas po natin yan. So, hanggat maaari, hindi natin pwedeng hayaan na pumunta sila sa may riles kasi once na dumating yung maglilinis dito, lahat yan tabas. So, ililiban lang natin ng mga pwede nating iliban. Okay. Baliktarin ko lang camera. Okay guys, so iakyat ko lang doon. So, kung makikita nyo doon, mayroong bunga ng green. Ito, green po yan. Ayun, puti. So, dito meron na isang malaki na green. Yung pa isa. Dito meron maliit. So, again, ang kalabasa parang hide and seek po yan. Kailangan nyo maghanapan yan, may maliit. Kaya meron isa medyo malaki. Meron isa doon. Yung isa maliit. So, kanina nga pala pinutol ko yung asparagus.
Okay. So tulad ng sinabi ko, pinutol ko yung asparagus kanina para lumiwanag doon. Kasi meron pa naman sisibol kaya walang problema. Okay. So far, yun pa lang ang bunga doon sa lugar na yun. Ito meron maliit pero mukhang hindi tutuloy yan kasi naninilaw. Ayan, meron isa. Meron isa dyan. Damo. So, bloating yan. Ayan guys, meron isang malaki dito na puti. Ayan. Guys, malaki po yan ha. Hindi po maliit yan. Okay, wala pa dito. Again, dito nagmula yung kalabasa. Diyan yung isa. And dito po yung isa. So, ayun po yung nectarine natin. Ayan o, daming bunga sa baba. Ayan o. So, balik tayo sa paghahanap ng kalabasa. So, wala pang masyadong bunga kasi halos umpisa pa lang din naman kaya okay lang. Pero, ito, I think ito yung isa sa kauna-unahang bunga ng kalabasa ko. Puti. Again, malaki po yan guys. Ito, tsaka yung isa daw malaki, yung mga unang dalawang bunga. Then ito sumunod. Yung mulberry na ginagawa kong bonsai, yung isang mulberry ah. So meron akong several na puno ng mulberry na ginagawang bonsai. Ito yung isa na takluban na ng kalabasa. And dito naman yung olive. Ayan. Olive na ginagawa natin bonsai. Ayan po. Takpan din. So far, yung palang yata ang bunga ng kalabasa natin. Ang alam ko sa taas meron pa isang malaki din.
So, I think there, yun pa lang. Silipin natin yung mga pakwan. Ayun, may pakwan. So, ilagay ko dun sa loob kasi pag lumaki yan, babagsak. Ito dyan sa loob. Again, liban natin yung baging. Kaya nililinis ako yun, no? Naputol yung isa. Kaya nabiyak. Uy, ito pa isa. So, kailangan natin iliban to. Then, hindi sila pwede dyan. Okay. So, yung mga pakwan po kasi na yan, lalaki. So, hindi siya pwede dyan sa baba. Saglit nga lang, ibaba ko lang to. So, ililiban ko lang po yung mga pakwan at melon. So, ito yung puno natin ng peach. Kaya may ilang bunga po tayo ng peach dyan. So, hopefully magtuloy sila. Ito yung isang pig natin natira. Okay, so I think that's it. Sinilip lang natin yung mga kalabasa natin and inayos lang natin para hindi sila bumaba dito sa may riles. So may padating ng tren, so kailangan natin umakyat. Okay.
So dito na tayo sa taas. Again, ito pa yung isang kalabasa. Ay, isang malaki. So there, as of now, yun pa lang mga bunga ng kalabasa natin. And June pa lang, so dadami pa po yan. Kaya abangan nyo po yan. Marami na naman tayo pamimigay na kalabasa. Ingat po tayo lahat palagi.